From CR.
Opo.
Halimaw kayo sa medalya.
<laughs>
Halimaw sa medalya.
Halimaw kayo sa medalya.
Sakto lang naman po. May ano na nga kami mamaya eh. May victory party na nga kami.
Kaya nga, hindi pa umpisa pa lang, layo na layo na ng narating.
Siyempre, yung mga bata, yung mga bata kasi doon, ma'am, puro may mga ano yung personal trainer yung mga.
Sige, sir. Pasay na lang po. Ah, kaya pala.
Donation lang po ano.
Kaya hindi na kami
Donation lang po.
Ah, libre po kami.
Libre to kasi hanggang 30.
Sir.
Thank you, ma'am.
Hanggang 30 ngayong araw po.
Bukas ba, libre pa rin? Hanggang ngayon lang.
Wala na, sir. Hanggang ngayon lang po. Resume na po kami bukas para sa entrance fee.
Ah, sa entrance.
Afternoon.
Pasulat na lang, sir, ha? From Taguig, sina sir.
Opo.
Taguig. Salamat po.
Iti takdang. Iti takdang.
Sir.
Pagod po. Sige, ano mo isa pindot?
Ah. Sir, sir. Ito yan. Burgos. Iba yung...
Ayun pa yung sinasabi sa akin, ano, Banggi, oh.
Pwede mo diretso.
Tapos Burgos.
Ah, ito. Yan.
Ah, yan. Bacarra, laruan ng ano, volleyball.
Oh, Bacarra.
Uy, alas 3 pala yung volleyball, ang laro.
Oh, ano? Ito tayo?
Huwag, alanganin. Ano natin eh.
<laughs>
Saan ba sa Bacarra ba?
Ay,
Yung Bacarra.
Malayo. Malayo yan.
malayo yan, sir. Huwag, alanganin.
Gusto pa naman makakita ni Toto ng mga dumadapa-dapa.
Malayo.
Ito to.
<laughs> Yung nadapa, sir, sa baba. Yung dapa. <laughs>
Masarap sana din, masarap sana din.
Yung nadapa sa baba.
Ito.
Ayan. Dapat monetize yan, sir, to, ah.
To, tandaan mo, yan ang tinuturo mo.
<laughs>
Tandaan mo to, yan ang tinuturo mo sa AP ha. Tandaan mo yan.
Salt farming. Ah, kahit saan naman yung salt farming na. The sea.
May mga ganitong lolo ko.
Ano naman yung mga plato? Ganito yung plato namin, pinapaulam namin mga kasalan eh.
Ito
Antik pala, no?
Antik na.
Mga oh. Parang hindi na antik kasi tubig sa
Banga.
Yun lang, ginagawa yan.
Ginikayan.
Ayun. Ay, magamit ko rin ito.
Ay, ito yung mga dati talagang traditional na mga ano.
Lolo
Panghuli ng ano. Crab.
ko madaling gumawa nito.
Ito, mga ano, yung tawag dito? Yung sugpo.
Lolo ko magaling gumawa ng ganito.
Oh.
Ihaharang lang yan sa tubig.
Pasok na agad na.
Oo. Pag pumasok yun, di na makalabas yun.
Hindi na.
Ito na lang sana binili ko. Oh.
Meron pala rito eh.
Aliwa.
Ayun.
Kalawit. Pangkalawit.
Ayun, oh.
Pangtabas.
Ito yung mga gamit talaga na ano dati. Ngayon, yung puro stainless na tsaka bakal. Plastic kung may mga plastic na yung iba.
Marami pa rin gumagamit.
Ayan.
The alang. T alang.
Lolo ko may ganito rin.
Ang bahay kubo.
Bakal.
Ito, itong tirahan ng mga.
Gulok. Arite.
Naabutan ko pa to.
Ano nga yung ano?
Balag ay ragadi.
Yung mga itak nga pala dito taga sa San Nicolas lang talaga. Puro San Nicolas ito. Sa San Nicolas.
Parang totoo, no?
Kakao.
Pero plastic lang pala.
Kakao tsaka ano.
Ito. Timbangan ng baboy.
Kiluan.
Bahala na.
Kahit ano, kahit ano.
Okay, ano naman yun.
Timbang din yan.
Bahala, kilos.
Pero ito, mga ilang kilo kaya to?
Wala. Yan, ano, ano.
Ayan yung ano.
31.2. 31.2. 31.2.